Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Abril lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Aquarius, ngayong Abril lima, hinihikayat ka ng universo na unahin ang iyong sariling pangangailangan at kapakanan. Sa dami ng iyong ibinibigay sa iba, oras, lakas, at emosyon, minsan nakakalimutan mong alagaan ang iyong sarili. Ngunit ngayon, ang iyong personal na kaginhawaan at kapayapaan ang dapat mong bigyang pansin. Ikaw ay isang individual na may likas na katapatan, at ito ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming tao ang naakit sa iyo. Ang iyong kakayahang magsalita ng may katotohanan at integridad ay isang bihirang katangian, at ito ang dahilan kung bakit ikaw ay isang taong pinakikinggan, pinagkakatiwalaan, at kinikilala. Ngayong araw, ang enerhiyang ito ay mas lalong magiging makapangyarihan. Ang iyong presensya ay may likas na kakayahang makaimpluwensya sa iba, kaya't gamitin mo ito upang magdala ng positibong pagbabago hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iyong paligid. Habang dumadaan ang araw, pag-isipan kung gaano ka kakomportable sa iyong kasalukuyang espasyo, pisikal, emosyonal, at mental. Ang iyong panloob na kapayapaan at kaginhawaan ay may malalim na epekto sa iyong mga iniisip at kilos. Ang iyong kapaligiran ay maaaring makaapekto sa iyong kalagayan, kaya tanungin ang iyong sarili, ang iyong tahanan ba ay nagbibigay sa iyo ng kapanatagan, o ito ba ay puno ng kalat at kaguluhan? Ang iyong isip ba ay puno ng positibong pagninilay, o masyado kang nabibigatan sa mga alalahanin? Ang iyong puso ba ay payapa, o may mga hindi pa nabibigkas na damdamin na bumibigat sa iyong loob? Ito ang tamang araw upang bigyan ng pansin ang iyong sarili at tiyaking ikaw ay nasa isang estado ng balanse. Ngayon, hinihikayat ka rin ng universo na maglaan ng oras upang magnilay sa iyong nakaraan. Sa buhay, hindi maiiwasan ang mga pagkakamali, ngunit ang mahalaga ay kung paano mo ito ginagamit bilang hakbang patungo sa mas matalinong desisyon. Ang mga dating pagkakamali ay hindi isang panghuling hatol sa iyong kakayahan, sa halip, ito ay mga aral na nagtuturo sa iyo ng tamang direksyon.
Ano ang mga natutunan mo mula sa mga maling hakbang na iyong nagawa? Ano ang mga pagbabago na maaari mong gawin upang maiwasan ang parehong sitwasyon sa hinaharap? Sa halip na panghinayangan ang mga ito, yakapin ang mga aral na hatid ng nakaraan at gamitin ito bilang gabay upang mas maging matibay at matalino ka sa mga susunod na hakbang sa iyong buhay. May posibilidad na maging mas sensitibo ka sa emosyon ng iba ngayon. Maaaring mas madaling mong maramdaman ang mga damdamin ng mga taong nasa paligid mo. Ang iyong empatya ay isang napakalaking biyaya dahil ito ay nagbibigay daan sa iyo upang makinig at umunawa ng mas malalim. Gayunpaman, tandaan na hindi mo kailangang pasanin ang bigat ng emosyon ng iba. Maging bukas sa pakiramdam ng iba, ngunit siguraduhin ding protektahan ang iyong sariling enerhiya. May mga pagkakataon na ang labis na pakikiramay ay maaaring magdala sa iyo ng pagod o emosyonal na pagkabahala. Sa ganitong pagkakataon, magtakda ng malinaw na mga hangganan upang mapanatili ang iyong kalinawan at balanse. Hindi mo kailangang sagipin ang lahat, minsan, sapat nang makinig ka at magbigay ng positibong pananaw. Sa iyong pagharap sa araw na ito, bigyang diin ang pangangalaga sa sarili. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspeto tulad ng pagpapahinga o pagkain ng masustansyang pagkain, kundi pati na rin sa mental at emosyonal na aspeto ng iyong buhay. Anong mga bagay ang makakapagbigay sa iyo ng kapanatagan? Siguro ito ay isang tahimik na oras ng pagmumuni-muni, isang libro na magpapalawak ng iyong pananaw, o isang masayang pag-uusap kasama ang isang kaibigan na tunay na nakaunawa sa iyo. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi isang luho kundi isang pangangailangan. Sa pag-prioritize ng iyong sariling kaginhawaan, mas magiging handa kang harapin ang mundo ng may mas matibay na pundasyon at mas bukas na puso. Maswerteng kulay mo ngayon ay bughaw, isang kulay na sumisimbolo sa kapayapaan, komunikasyon, at kaliwanagan ng isipan. Ang bughaw ay may kakayahang magdala ng katahimikan at linaw sa iyong buhay, kaya't gamitin ang kulay na ito upang mapanatili ang iyong kalmadong disposisyon sa harap ng anumang hamon. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labindalawa, dalawampu't tatlo, at tatlumput isa, mga numerong maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon at swerte sa iyong mga desisyon ngayong araw. Para sa mas lalong pagpapalakas ng iyong positibong enerhiya, isaalang-alang ang paggawa ng mga maswerteng gawain tulad ng paglalakad sa kalikasan upang linisin ang iyong isipan, pakikinig sa nakakapayapang musika upang maibalik ang iyong enerhiya, o pagsulat ng mga bagay na nagpapasalamat ka upang mapanatili ang positibong pananaw sa buhay.
Ang ganitong uri ng mga gawain ay hindi lamang nakakatulong sa iyong emosyonal na kalagayan, kundi nagbibigay rin ng mas mataas na antas ng sigla at kasiyahan sa iyong araw. Sa pagtatapos ng araw, bigyan ng oras ang iyong sarili upang muling balikan ang mga nangyari. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng kasiyahan? Ano ang mga aral na natutunan mo? Ano man ang mga pagsubok na dumaan, tandaan na ikaw ay patuloy na lumalago at bumubuo ng isang mas matibay at mas makabuluhang hinaharap para sa iyong sarili. Ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa mas mataas na kaalaman at mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Magtiwala sa iyong sariling kakayahan at sa proseso ng iyong paglalakbay. Ikaw ay nasa tamang landas, at ang universo ay patuloy na gumagabay sa iyo sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Patuloy kang magsikap, magpahinga kapag kinakailangan, at laging yakapin ang kagandahan ng iyong sariling pag-unlad. Ang buhay ay puno ng mahika at posibilidad, buksan ang iyong puso at isipan sa mga ito, at hayaang dalhin ka ng iyong sariling liwanag patungo sa isang mas maliwanag at mas matagumpay na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.